Manong!
Saan po tayo?
Sa may Sentosa, Science Centrum Universal Studio.
Sakay na po. May meeting po ba kayo dun, ma'am?
Meron ho eh, kaya kung pwede pakibilisan ho ng konti.
Sigurado darating kayo ng mas maaga dun, ma'am. Walang traffic ngayon. Medyo oras lang, ma'am. Makakarating kayo dun.
Kumikita naman ho po ba kayo?
Oo, ma'am. Kumikita naman. Kaso sakto lang. Nako, ma'am. Kailangan dito sa Singapore masipag. Kasi, lalo na kami, no read, no write. Kailangan tumulo pa ang pawis ko para lang kumita sa pamilya ko.
Ah, ah may pamilya pala ho kayo.
Oo, malaking pamilya ko. Walo anak ko. Ah, anim na lalaki, tsaka dalawang babae.
Ang laki naman pala ng pamilya niyo, Manong.
Talagang malaki, ma'am. Pa kasi uso family planning nun. Kaya ayun, taon-taon, buntis si misis. Mahirap na kasing buhay ngayon, ma'am.
At mahirap na rin magpaaral ngayon, no?
Mabuti na nga lang, malalaki na yung mga anak ko. Yung apat kong anak na lalaki po, kumakayod na eh. Yung isa, negosyante. Yung dalawa, clerk. Tapos yung isa, teacher sa primary school. Yung isa kong anak, ma'am, nasa national service na. Yung isa naman, fourth year college na. Tapos yung pinakamatanda ko, twenty anyos eh. Kaso nasa bahay lang, tumutulong sa nanay niya.
Eh, may asawa na ba siya?
Ah, wala pa, ma'am. Kasi masyadong mahiyain tsaka masakitin yung anak kong yun. Pero ma'am, nako, napakabait nun tsaka napakamasunurin sa nanay.
Eh, kamusta naman yung isa mong anak na babae?
Nako, ma'am, salbahe, lumalaban sa magulang. Nakakalungkot kasi parang pinaparusahan.
Ay, nako, mga kabataan talaga.
Nako, ma'am, iba na talaga ang kabataan ngayon. Di na pwedeng saktan. Ako nga, pinalaki ng tatay ko sa baston eh. Nako, ma'am, ako nga, stricto yung tatay ko, pero sasabihin ko, nakatulong talaga sa akin yun. Kasi ma'am, pag sobrang luwag ka sa bata, nako, hindi yan matatakot sa'yo. Mga bata ngayon, minsan di nag-aaral. Yung iba aalis, di nagpapaalam. Tapos pupunta sa bar, ako di magda-drugs.
Tingnan niyo na lang yung mga kabataan dyan sa coffee shop.
Oh, bakit? Anong problema?
Kumasta, akala mo kung sino. Ayan, naninigarilyo. Kung magbihis, sunod sa uso.
Grabe ka naman, Manong. Di naman siguro. Teacher ho ako. Di naman ganyan yung mga estudyante ko eh.
Ma'am, di ba sabi niyo teacher kayo? Alam niyo ba ma'am, mga bata ngayon, fifteen anyos, sixteen anyos lang yan. Sa umaga, estudyante yan. Pagkatapos ng klase, may magbibihis, tapos may magme-makeup. Walang alam mga magulang nila sa kalokohang ginagawa nila. Kunwari, puro pang school yung ginagawa nila, pero nako, di nagpapaalam.
Eh, mukha naman niya estudyante yan, Manong. Matatanda na siguro yung mga yan.
Nako ma'am, parang ayaw niyo pang maniwala sa akin. Kilalang kilala ko na yung mga yan. Mga naging pasahero ko na yan, ma'am. Nako, ma'am, madalas sa bowling alley yan, o hindi, sa coffee shop, minsan sa hotel.
O ano naman ginagawa nila doon?
Pagdating doon, kasama yung mga kaibigan nilang turista, tapos pupunta ng Marco Polo Hotel. Ma'am, minsan, yung ibang mga turista, hindi alam kung saan dadalhin yung mga chicks nila, kaya ayun, minsan ako nagsasabi kung saan dadalhin. Bibigyan nila ang malaking tip.
Oh, talaga, Manong?
Oo, ma'am.
Oh, grabe naman.
Alam nyo, ma'am, pag may anak kayong dalagat, nagpaalam sa inyo na may gagawin lang sa project sa school, ako, huwag nyo nga hayaan na pumunta na lang doon. Nako, may karanasan na ako dyan. Dito tayo mga anak, ha?
Tatay naman, palipat-lipat eh.
Basta naman, Stella.
Ayan na, anak. Basketball yan.
Nay, Tay, dumating na po report card ko.
Patingin niya, anak. Ang gaganda ng grades ng anak ko, ah.
Ang galing talaga ng anak ko ah.
Nay, Tay, babalik pa po ako ng school. Magpapatutor kasi ako sa math. Medyo mahina kasi ako doon. Okay lang po ba?
O anak, medyo gabi na.
Sige, anak, hatid na lang kita.
Sige po, Tay. Sandali lang po, may kukunin na po akong gamit sa kwarto.
Sige, anak, bilisan mo.
Nay, una na po kami.
Sige, Iha, mag-ingat ka ha.
Oh, darling, una na kami.
Okay, mag-ingat kayo.
Girl, alam niyo ba last night? Meron ako nakilala gwapa! Tapos ang yaman-yaman niya. Tapos dinate niya ako.
Anong nationality niya?
Friend!
Talaga?
Yeah!
Well, ako, may nakita naman ako habang naglalakad ako doon sa may kalsada. May nakita akong Japa... Basta hapon siya!
Mga yakuza!
Hindi! Hapon siya!
Nako ah.
Tapos, ayun, syempre nagpakilala ko. Ako nung una lumapit, alam mo naman tayo mga babae.
Oo.
Tapos, ayun, and then, ayun, syempre pumunta kami ng bar,
Oh.
Ang hilig niyo sa foreigner.
nakapunta. Eh, ikaw?
Wala.
Pilipino? <laughs> Yung Pilipino, hindi naman maano yun, yung galante yun eh.
Hmm, sa bagay. Pero wait lang, girls. Nasaan ba si Greta?
Malay ko, pero wait lang, tatext ko siya, wait lang.
Teka lang, di ba dapat nandito na siya ngayon? Anong oras na, oh?
Ay, andyan na raw siya. Oh, andyan na pala siya eh.
Oh! Bruha! Ano ba?
Hi, girls! Sorry, I'm late!
Ang tagal mo! <laughs> Opo ka na, Bi! Kanina ka pa namin hinihintay. Ano ba?
Sorry!
Tagal mo.
Tagal.
Oh.
Greta, batiin ka lang. Umuwi pa kasi ako sa amin. Pinakita ko pa kasi yung grades ko eh. Hinatid pa nga ako ng papa ko. Sorry!
Pero teka, girls. Paano nga pala yung lakad natin bukas?
Ah, yung sa coffee shop ba yung sinasabi mo? Oo, oh, kailangan natin ayusan yung isa dyan.
Sino?
Ikaw! Halika na!
Halika na! Tara, tara na.
Tara, baby! Hey girls, ano nangyari kagabi?
Last night was so fun!
Yeah, right?
Precisely.
So guys, what's the plan now? How about...
Hotel.
So what about this girls? Or house party? Or girls dating with foreigners?
Bar.
Wait ah. Bar na lang. Total may gig yung friend ko mamaya.
Tama!
Ay, wait!
Kailangan mo may size dito.
Oy, wait, di ba may ka-date ka?
Yeah, right. Ewan ko ba, ang tagal. Alam mo ba, nakilala ko siya sa internet, Facebook, <laughs> foreigner, take note of that.
Uy, wait, Greta! Tatay mo!
Hoy, Greta, bumaba ka nga dyan! Dito! Mama ka sa akin. Hindi ako nagtatrabaho buong maghapon para ibaba mo yung sarili mo. Kulang pa ba? Kulang pa ba yung paghihirap ko at kailangan magpakababa ng ganyan? Simula ngayon, hindi ka na pwedeng lumabas ng bahay, ah.
Oh, oh, ano nangyari pagkatapos nun?
Ayun! Hindi ko siya pinalabas ng tatlong araw. Kinulong ko sa kwarto niya.
Eh, hindi ko ba siya hinanap sa school? Tatlong araw siya hindi pumasok.
Eh, ang sinabi ko na lang sa school, eh, may sakit siya. Doon sa teacher niya. Kaya kung pwede na siyang ma-excuse. Nakakahiya naman kasi kung sasabihin ko pa yung totoong nangyari. Kaya ngayon, ma'am, pagkagaling niya sa school, diretso uwi na siya. Hindi ko na siya pinapayagan sa mga paalam niya, tapos pinapabantayan ko na siya sa nanay niya.
Oo, eh, kamusta naman ho kayo ngayon?
Okay naman po, balik sa normal.
Manong, dito na lang ho.
Ah, sige, itatabi ko lang.
Ah, ito ho, bayad ko. Pwede niyo po ba ako antayin, Manong?
Ay, naku ma'am, Biyernes ngayon eh. Punta akong Marco Polo Hotel, eh, maraming customer doon, malalaki mag-tip.